Humingi ng paumanhin si Senator Robin Padilla sa publiko kaugnay na nag-viral video kung saan nakita siyang nagsusuklay ng kanyang bigote habang dumadalo sa isang pagdinig sa Senado. Sabi ng senador, makati umano ang bahagi ng kanyang bigote noong oras na yon kaya
Tinatanggal mo yung kate. Makati eh. So, ang hirap naman na ganito. Mas, mas pangit naman po siguro yan. Kaya, ganyan po. Kaya tinatanggal. Bakit po makati? Kasi, mahirap po sa lahat yung nakamask ka at may bigote ka. Kasi ho, pagdating sa loob, nagtutusok-tusok yan. At pagtanggal mo, ayan ang itsura. Nagkaka, may ganon-ganon.
paliwanag pa niya, may gagawin umano siyang pelikula ng buhay ng bayaning si Marcelo del Pilar kaya nagpatubo siya ng bigote. Kayo mga kaabante, anong say nyo dito? Comment down below. Para sa Abantiktok, ako po si Jigo Postolero. Peace out.